Napansin mo na ba na may isang taong nakatingin sa'yo nang walang maliwanag na dahilan, na para bang direkta siyang nakatingin sa'yo? Sinasabi ng mga anghel na, kahit mukhang nagkataon lang, maraming tao ang nakararamdam kapag sila'y tinitingnan, kahit hindi nila dapat mapansin ito. Ang iba pa nga'y napapansin ang mga tao na tumitingin sa kanila. Ito'y konektado sa iyong intuisyon at sensibilidad. Tanungin mo ang iyong sarili, may tumingin ba sa iyo kamakailan? Maaaring mukhang kakaibang pangyayari, pero ang katotohanan ay walang totoong nagkataon lang. Kapag may taong tumitingin sa iyo ng mataman, laging may dahilan sa likod nito. Suriin natin ng detalyado ang mensaheng ito. Ang video na ito ay nagdadala ng mga palatandaan na gumagana bilang mga amuleto ng swerte, kasaganaan. Ang mga palatandaang ito ay hindi lang makakatulong sa iyo na maunawaan ang pangunahing mensahe, kundi gagabayan ka rin sa iyong landas. Napakahalaga na panoorin ang video hanggang sa dulo, dahil ang tatlong palatandaang ito ay magkakaroon ng malalim na epekto sa iyong kakayahang makipag-ugnay sa mga biyaya ng universo. Balik sa pangunahing punto, napansin mo na ba na may tumitig sa iyo kamakailan? May tunay na dahilan para dito, at sa lalong madaling panahon ay ibabahagi ito ng taong iyon sa iyo. Inuulit, ang taong ito ay malapit nang ipaliwanag kung bakit siya tumingin. Hindi ito isang bagay na madilim o masama, kaya walang dahilan para mag-alala. Normal lang na makaramdam ng pagkaasiwa sa ilalim ng matalim na tingin. Sa maraming kultura, ang pagtitig ay itinuturing na medyo bastos, kaya naiintindihan na nakakaramdam ka ng pagkaasiwa kapag may tumitingin sa iyo ng matagal. Baka gusto mong sabihin na ang obserbasyong iyon ay nakakaistorbo sa iyo, pero napagpasyahan mong huwag gawin iyon, iniisip na hindi ito gaanong kahalaga. Gayunpaman, malamang na napansin mo na ang taong ito ay tumingin ng maraming beses. Kung mahirap alalahanin, normal lang iyon. Ang mga maliliit na sandali na ito ay hindi laging sapat na kahanga-hanga para maging pangunahing alaala. Gayunpaman, ito ay nagdadala sa atin sa isang mahalagang punto, madalas ginagamit ng universo ang ating kawalan ng kaalaman sa mga panloob na mekanismo nito upang gabayan tayo sa mga paraang hindi agad natin napapansin. Bagaman ang mga titig na ito ay maaaring mukhang walang halaga sa unang tingin, maaari silang maging mga palatandaan ng isang bagay na mas malaki at mas makahulugan. Nag-aalala ang universo para sa iyong kapakanan, at madalas na gumagamit ng maliliit na kaganapan tulad nito upang kunin ang iyong pansin at ihanda ka para sa mga darating. Ito ay nagdadala sa atin sa unang palatandaan sa video espiral. Ang simbolo ng espiral ay isang nakakaintrigang imahe, at ang mga reaksyon dito ay maaaring mag-iba sa bawat tao. Para sa ilan, ito ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng pagkakulong, habang ang iba naman ay nakakaramdam ng nostalgia. Ang iba naman ay inuugnay ang espiral sa hipnosis. Bagaman maaaring mukhang kakaiba, isa sa mga pinakakahulugan ay, paano mo nararamdaman ang pag-iisip sa espiral?
Makatuwiran na magtiwala sa iyong intuisyon. Bakit mo sa tingin ay posible ito? Mahalaga ring tandaan na ang espiral ay nagpapaalala sa siklo ng buhay ng mga puno, kung saan ang edad ay natutukoy sa bilang ng mga singsing. Ang espiral ay isang makapangyarihang simbolo na maaaring kumatawan sa paglago, ebolusyon, at pagpapatuloy ng buhay. Sa anumang paraan, ang espiral ay isang patnubay ng swerte para sa hinaharap. Kapag nakaharap ka rito, alamin na ikaw ay pinagpala. Ang simbolong ito ay maaaring magsilbing paalala na ikaw ay nasa landas ng patuloy na paglago, kahit na minsan ay mukhang umiikot ka sa mga bilog. Ang taong napansin mong tumitingin sa iyo ay malamang na walang intensyon na magdulot ng pagkaasiwa. Ito ay isang ugali na palagi niyang gustong baguhin, lalo na sa iyo. Ayaw niyang makaramdam ka ng pagkaasiwa sa kanyang presensya, at mas nais niya na magkaroon ng higit na pagkakalapit sa pagitan niyo. Ang katotohanan ay malapit na kayo, pero mayroong isang bagay pa sa taong ito kaysa sa nakikita. Mayroong misteryo sa paligid ng dahilan ng kanyang pagtitig, at natural lang na magtaka kung ano ang maaaring nasa likod nito. Sa iyong kaso, ang misteryo ay nauugnay sa kung paano maaaring makaapekto ang rebelasyong ito sa iyong hinaharap. Ang matagal na pagtitig na iyon ay maaaring isang palatandaan na ang taong ito ay may mahalagang bagay na nais ibahagi sa iyo, isang bagay na maaaring positibong makaapekto sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang mensahe, isang oportunidad, o isang rebelasyon na magbabago ng paraan ng iyong pagtingin sa mga bagay. Ang intuisyon ay may mahalagang papel dito, mahalaga na bigyang pansin ang mga palatandaang ito at magtiwala sa sinasabi ng iyong instinct. Sa pagkilala at pagtanggap sa mga palatandaang ito, binubuksan mo ang pinto para sa mga bagong posibilidad at kaalaman. Isipin ang espiral bilang isang walang katapusang paglalakbay, kung saan ang bawat ikot ay nagdudulot ng mga bagong karanasan at aral. Ang taong ito na tumitingin sa iyo ay maaaring nagtatangkang magpahayag ng isang bagay na hindi pa malinaw, ngunit magiging maliwanag ito sa paglipas ng panahon. Panatilihing bukas ang iyong isipan at maging handa sa paggalugad sa mga posibilidad na ito. Ang espiral, bilang isang gabay ng swerte, ay nagsasabi na nasa tamang landas ka, kahit na ang mga dahilan at resulta ay hindi pa lubos na nauunawaan. Kaya't kapag nakatagpo ka ng mga sitwasyong tila misteryoso o hindi maipaliwanag, tandaan na madalas na ginagabayan tayo ng universo sa mga banayad na paraan. Ang mga paulit-ulit na tingin ng taong ito ay isang paalala na may higit pang nangyayari kaysa sa iyong nakikita sa ibabaw. Yakapin ang mga sandaling ito bilang mga pagkakataon para sa paglago at pag-unawa. Sa paglipas ng panahon, ang dahilan sa likod ng mga tingin na ito ay isisiwalat, magdadala ng kaliwanagan at mas malalim na koneksyon sa taong ito at sa landas na iyong tinatahak. Maging mapagmatyag, magtiwala sa iyong intuisyon, at maghanda para sa mga biyaya at pagtuklas na darating. Sa impormasyong ito, narating natin ang pangalawang tanda ng sinkronisidad, ang itim na batong nagliliyab.
Kapag ang katotohanan ay natatago, ang itim na batong nagliliyab ay madilim at makinang. Isang kamangha-manghang katangian ng batong ito ay ang kakayahan nitong maging isang bato ng proteksyon. Sa kabila ng madilim na itsura nito, ito ay nilalayong sumipsip ng negatibong enerhiya. Ito ay sumasalamin sa dinamika sa pagitan mo at ng taong ito. Sa kabila ng misteryo, mahalagang kilalanin na walang masamang intensyon. Sa katunayan, nais niyang mag-alok ng tulong at proteksyon. Sulit na panatilihin ang batong ito sa iyo kung maaari. Ang taong ito, walang duda, ay nais magbalik loob sa anumang paraan. Ang dahilan ng matagal na pagtitig ay dahil hinahanap niya ang paraan upang makatulong sa iyo. Ngayon, bakit niya nais tumulong? Maaaring may kaugnayan ito sa isang bagay na ginawa mo para sa kanya noong nakaraan. May nais sabihin ang iyong mga anghel na tagapag-alaga tungkol dito. Naisip mo na ba kung bakit napakadaling alalahanin ang mga mabubuting gawa at kabutihan ng iba, ngunit napakahirap alalahanin ang sayo? Bahagi ito ng iyong mapagkumbabang kalikasan. Alamin na ang dahilan kung bakit nais ng taong ito na magbalik loob ay dahil tinulungan mo siya sa mga mahihirap na sandali ng kanyang buhay. Ikaw ay interesado sa kung ano ang maaari mong gawin upang matulungan ang taong ito. Isinasaalang-alang na kayo ay magkaibigan, talagang nakagugulat ba na nagawa mong tulungan sila sa kanilang mga problema? Lagi kang kilala sa iyong kabutihan at empatiya sa mga kaibigan at kamag-anak. Mahalagang makita ito bilang isang paalala na ang iyong mga aksyon ay maaaring magkaroon ng makabuluhang epekto, karamihan sa mga ito ay positibo. Ang pag-iisip tungkol sa itim na batong nagliliyab ay makakatulong sa iyong pagnilayan ang mga dinamika sa iyong mga relasyon. Ang batong ito ay sumisipsip ng negatibong enerhiya, binabago ito sa proteksyon at kaligtasan. Sa parehong paraan, ang iyong mga gawa ng kabutihan, madalas na ginagawa ng walang inaasahang kapalit, ay lumilikha ng isang kapaligiran ng suporta, pagmamahal sa paligid mo. Ang taong tumitingin sa iyo ay kinikilala ito at nais magbalik loob, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pasasalamat. Marahil siya ay dumadaan sa isang panahon kung saan kailangan niya ng katulad na suporta sa naibigay mo noong nakaraan. Bukod pa rito, ang pagdala ng itim na batong nagliliyab ay maaaring magsilbing isang palaging paalala ng kahalagahan ng pagsipsip at pagbabago ng negatibidad sa paligid mo. Gamitin ang batong ito bilang isang simbolo ng iyong kakayahan sa proteksyon, para sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang dinamika sa pagitan mo at ng taong ito ay isang refleksyon nito, isang patuloy na palitan ng suporta at proteksyon. Sa pagkilala sa mga palatandaang ito, binubuksan mo ang iyong sarili sa mas malalim na pag-unawa sa epekto na mayroon ka sa buhay ng mga tao sa paligid mo. Ang iyong mga gawa ng kabutihan at empatiya ay hindi napapansin, kahit na hindi ka nito lubos na namamalayan. Ang itim na batong nagliliyab ay nagsisilbing isang konkretong paalala na ang iyong presensya at mga aksyon ay may kakayahang magbago at magprotekta.
Kaya't sa susunod na mapansin mo na may isang taong nakatingin sayo, alalahanin ang itim na batong nagliliyab. Isipin kung paano ang iyong mga aksyon ay maaaring positibong nakaapekto sa taong ito at kung paano sila naghahanap ng paraan upang magbalik loob. Maging bukas sa mga interaksyong ito at kilalanin ang halaga ng mga koneksyon na iyong binubuo sa pamamagitan ng iyong kabutihan at empatya. Ang universo ay patuloy na nagpapadala ng mga palatandaan at, sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga ito, mas maihahanda mo ang iyong sarili para sa mga biyaya at oportunidad na darating. Narating natin ang huling palatandaan ng mensaheng ito, ang kaluban. Ang kaluban, na kilala rin bilang takip, ay nilalayong protektahan ang talim tulad ng isang espada. Kung ang espada ay isang simbolo ng digmaan at kontrol sa sariling buhay, ang kaluban ay kumakatawan sa kapayapaan at ang kakayahang makaapekto ng hindi gumagamit ng karahasan. Ipinapakita nito ang iyong kakayahang humarap sa mga sitwasyon ng walang agresibong argumento. Ang kaluban ay sumasagisag sa abilidad na makahanap ng mapayapang solusyon at protektahan ang mahalaga nang hindi gumagamit ng lakas o dahas. Ang ideyang ito ay nagpapakita rin ng nangyari sa pagitan niyong dalawa na naging dahilan kung bakit nais ng taong ito na magbalik loob sa anumang paraan. Maaaring nagbigay ka ng suporta o pag-unawa sa isang mahirap na panahon o naging isang kalmadong presensya sa gitna ng kaguluhan. Ang ugaling ito ng proteksyon at pasensya ay nagdulot sa taong ito na makaramdam ng kaligtasan at pagpapahalaga, at ngayon nais niyang suklian ang kabutihang iyon. Bagaman maaaring nakakapang-overwhelm ito ngayon, walang dahilan upang mag-alala tungkol dito. Mahalagang maunawaan na ang intensyon sa likod ng pagbabalik loob ay positibo. Nais niyang ipakita ang pasasalamat at ibalik ang kabutihang natanggap niya. Ang pagnanais na magbalik loob ay isang refleksyon ng koneksyon at respeto na nabuo sa pagitan ninyo. Sa halip na makaramdam ng pagka-overwhelm, tingnan ito bilang isang pagkakataon upang lalo pang patatagin ang relasyon na ito. Madalas na ginagabayan tayo ng universo sa mga sandali ng palitan at mutual na pagkatuto, kung saan ang parehong panig ay maaaring lumago at makinabang. Ang hinaharap ay magdadala ng maraming oportunidad at alamin na ang universo ay may plano para sa'yo. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa landas. Ang presensya ng kaluban sa iyong buhay ay isang patuloy na paalala na mayroon kang kakayahang protektahan at alagaan nang hindi gumagamit ng agresibong mga aksyon. Taglay mo ang panloob na lakas na kailangan upang harapin ang mga hamon ng may kapanatagan at balanse. Magtiwala sa paglalakbay at sa karunungan ng universo. Ang kakayahang makaapekto ng walang karahasan ay isang makapangyarihang kasanayan. Ito ay nagpapahintulot sa iyo na harapin ang mga hidwaan sa isang konstruktibong paraan at mapanatili ang malulusog na relasyon. Ang kaluban, bilang isang simbolo ng kapayapaan at proteksyon, ay nagsisilbing paalala na kahit sa mga pinakamahirap na sitwasyon, posible ang manatiling kalmado at makahanap ng mga solusyong makikinabang sa lahat ng sangkot.
Bukod pa rito, ang taong nais magbalik loob sa iyong kabutihan ay ipinapakita kung gaano kahalaga ang iyong mga aksyon. Pinatitibay nito ang kahalagahan ng patuloy na pag-aksyon ng may empatya at pag-unawa. Habang nagtitiwala ka sa landas na tinahak ng universo para sa iyo, magiging bukas ka sa pagkilala at pagtanggap ng mga biyayang dumarating sa iyong buhay. Kaya't sa pagninilay sa simbolo ng kaluban, alalahanin na ito ay kumakatawan sa higit pa sa proteksyon. Ito ay sumasagisag sa kapayapaan sa loob at ang kakayahang harapin ang buhay ng may balanse at karunungan. Sa pagyakap sa mga prinsipyong ito, mas magiging handa ka sa mga oportunidad at hamon na darating. Magtiwala sa iyong kakayahang makaapekto ng positibo sa buhay ng iba nang hindi gumagamit ng karahasan, at hayaang gabayan ng universo ang iyong landas ng may kumpiyansa at kapanatagan. Tatapusin ko ito sa isang panalangin para sa iyo. Panginoon, tinatawag ko ang iyong presensya upang magdala ng kaginhawahan at gabay sa taong ito. Naway gabayan mo siya sa pamamagitan ng mga paghihirap ng intuisyon, tinutulungan siyang mabigyang kahulugan ang mga bulong na hindi binibigkas sa antas ng instinto. Naway yakapin mo siya ng isang malambot na pag-unawa habang binubuksan niya ang misteryo ng tingin ng iba. Naway bigyan mo siya ng karunungan upang makilala ang mga koneksyon ng kabutihang nabuo sa kanyang paligid at naway bawat rebelasyong nagaganap ay maging isang tulay para sa mas malalim at makahulugang mga koneksyon. Naway suportahan mo siya sa bawat sandali ng pagdududa, pinapaliwanag ang kanyang mga iniisip at pinapalakas ang kanyang kumpiyansa upang marinig niya ng malinaw ang tinig ng kanyang puso. Naway makaramdam siya ng kaligtasan at kalinga, alam na siya ay napapaligiran ng pagmamahal at pag-unawa, kahit na ang mga sitwasyon ay tila magulo o mahirap. Naway matagpuan niya ang kapanatagan sa pagkaalam na ang bawat gawa ng kabutihan na natanggap ay isang pagpapahayag ng banal na pag-aalaga, at na ang mga gawaing ito ay mga binhing itinanim sa kanyang buhay upang mamulaklak sa magagandang koneksyon. Naway liwanagan ng banal na karunungan ang kanyang landas, na nagpapahintulot sa kanya na makita sa kabila ng mga anyo at maunawaan ang lalim ng mga damdamin at layunin na nakapaligid sa kanya. Nawa ang pagbubunyag na nagaganap sa harap mo ay magdala ng kaliwanagan at kapayapaan na nag-uugnay sa iyo sa mga taong may parehong hangarin ng kabutihan at habag. Naway ang mga koneksyong ito ay tumibay, na bumubuo ng matibay na mga ugnayang susuporta sa iyo sa mga sandali ng kagalakan at kahirapan. Naway lagi mong maramdaman ang nakakaginhawang presensya ng Panginoon na ginagabayan ang bawat hakbang at nag-aalok ng isang ligtas na kanlungan kung saan maaari mong ipahayag ang iyong pinakamalalim na damdamin ng walang takot o pag-aalinlangan. Naway mapuno ang iyong puso ng pasasalamat at pag-asa, na nalalaman na ang banal na pag-ibig ay palaging naroroon upang suportahan at bigyan ka ng inspirasyon.
Naway pagpalain ka ng Panginoon ng isang mapayapang karunungan na magpapahintulot sa iyong tahakin ang mga komplikasyon ng buhay ng may kumpiyansa at biyaya. Naway ang bawat tingin at kilos ay maging mga pagkakataon upang lumikha ng mga ugnayan ng pagmamahal at pag-unawa na ginagawa ang iyong paglalakbay bilang isang refleksyon ng banal na kabutihan. Amen. Maglaan ng sandali upang hayaang ang mga salitang ito ay sumilay sa iyong diwa. Alalahanin na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng universo. I-type ang pitong daan at pitumpu't pito upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang taglay nito. Upang makatulong na palakihin ang iyong mga biyaya, ibahagi ang video na ito sa iyong mga grupo at sa iba pang mga tao na maaari ring makinabang sa mga biyaya at tulong ng video na ito. Alam mo ba na mayroong posibleng larawan ng iyong kaluluwa na maaari mong makita ngayon din? Maaaring ito ay isang taong kilala mo o isang taong hindi mo pa nakikilala. Ang mga larawang ito ay nakakagulat na tumpak. Kailangan mong makita ang larawan upang maunawaan ang sinasabi ko. I-click ang link sa paglalarawan upang makuha ang larawan ng iyong kaluluwa. Isang mahalagang mensahe ang naghihintay sa susunod na video. Sana bawat salita ay tumagos sa iyong puso at nakatagpo ka ng inspirasyon at kaginhawaan sa aming mga mensahe ng pagmamahal at pag-asa. Laging tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at mayroong isang mas mataas na puwersa na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng daan. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag sa mga nasa kadiliman, at maging isang ahente ng positibong pagbabago. Naway samahan ka ng Diyos at manatiling nakaantabay sa susunod na video ng pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawaan. Amen.